Magandang araw mga kasangga. Dito tayo sa ating uh, maliit na manukan, uh, kung tawagin ay backyard. Yan, okay, kung napapansin po ninyo, mayroon po tayong uh, mga damuhan. Kung saan yan po ay uh, isa sa pinakamainam na uh, ano, <clears throat> na halaman sa ating manukan sapagkat uh, yan po ay nagbibigay ng uh, tibay ng lupa. Kung kayo po ay may mga manukan ganyan, lupa ang uh, madalas na pwesto, es mas mainam po na lagyan natin ng uh, Carabao grass sapagkat yan din po ang uh, sisilbing uh, tapakan ng uh, hindi lang po tao kundi manok. Hindi po nagpuputik at mayroon din po uh, benepisyo para sa ating mga alaga. Pagkat yung mga talbos po ng mga damo niyan, yung mga naninira insekto ay sila rin po mismo uh, kinakain ng ating uh, alaga. Ayan po. Madali lang naman po tumubo yan, lalo ngayong uh, tag-ulan. Hindi po yan uh, uh, mahirap alagaan sapagkat yan ay diligan mo lang, itanim mo lang, ay uh, napakabilis po tumubo at uh, napakabilis ding uh, dumami. Ayan po yan. Kahit po magpabalik-balik po kayo dyan, eh hindi po yan magpuputik at uh, hindi po kayo madudulas. Kahit po bumaha ay hindi rin po sila nag uh, naistaka ng tubig sapagkat uh, nasisipsip po ng damo. Malamig din po ang uh, klima dyan pagka may damuhan. Magandang uh, ano po yan sa manok. Yan. Kumbaga eh, para pong kumakain ng gulay ang inyong pong alaga sa araw-araw sapagkat uh, tumatalbos po yan, siya naman pong kinakain ng ating alaga. Yan mga kasangga, mga kasabong, sana ay makapagbigay ng uh, konting uh, tip para sa inyo, sa mga kapwa natin uh, sabongerong uh, nag-umpisa pa lang. Salamat, ingat.